Oh, bayi na siya.
Hmm.
Mo na big pattern si kay sa ano si fountain.
Gwapo na.
Hello mga kabida! Welcome back sa aming YouTube channel, Avenidos Mananagat Vlogs. Ngayong araw ay samahan niyo po kaming bibili ng imported na koi. So, ano pang hinihintay niyo? Let's go!
Dito dapit balik dito dito. Ihulog ang net ang doon lakas kanto. Oh, hulog. Alsa. Alsa na yun. Iabtik kay na koy, abtik pa sa sulti.
Ambak-ambak ko na sila.
Ay sus. Guwang na ko aning isda. Oh. forty years na ko kasubra na. Kabalo na ko sa kinaiya ani. Boy, asa ka kadakop ani.
Buntik na sila.
Paghulog pa lang nimo diya, pag ana pa lang nimo sa imong tiil, tual na sa dito. Pag duol nimo, balik na sila. Abtik na sila. Boy.
Unsa na nga sabot na na kaning lutang?
Asa.
Kaning lutang green.
Ah, ano na siya, kanang tawag nila nga dakwit. Dito na sa atong ipag-grow out, may kinasigurado kita.
Itong pagro.
Kanang sa dako. Diya kay kay sulod na sobrang gatos sa diya kabuk na.
Dito ay
Ipag-grow na ako. Diya kay may harang. Kani mo ni mahal nga mga koi.
Hmm.
Ipamalit ko na ako. Butterfly mo itawag butterfly koi.
Ano na?
Hmm.
Hmm.
Mutan-aw mig babae.
Hmm.
Tanaw na kung pwede ng breeding kay kini murag.
Ako muna ako pa din.
Ah, pwede ko na ma-breed.
Um,
Hmm.
Kuyawan mo lang na kamala gid dahil ko sa na.
Ba, bay na, bay.
Hmm.
nagdako pa nila.
Humok naman siya tiyan, oh. Humok naman siya. Sa ato pa, nana siya bihod. Oo, oo, oo.
Opo siya ganang ko no.
Oh, bay na siya.
Kuyawan mo lang na.
Hmm, humok na siya ba? Sa dakgunit ko lang. Kung laki, gahi.
Ano ka?
Ako muna ako pa na.
Asa to? Kaning yelo. Laki nila. Sipa lang siyang lawas.
Pila pa na, boss?
Agi, palit ko ni siya.
Gipalit naman na.
Mga tag sa kalibo akong hatag.
Ah.
High butterfly ba ni?
Hmm.
Hmm. Butterfly na siya. Isa kalibo akong hatag. Mahal man na koy. No? Hmm. Ang dako ana moabot sa thirty-five mil, thirty-five thousand, fifty-five thousand kani ana ka kadag.
Ah, ano ba yun? Ko ano?
Hmm, isa ka klase ni siya, hindi na pangita po nila. Muna panaghanon ako sunod kay mahal na siya.
Sino ba yan?
Di ba? Di ba? Di ba? Gusto na? Di ba kapag ko sa kanang dito? Dito? Di ba? Pangalan ito mga pangalan. Oh.
Ay, oo.
Oh, gasidlak iyang big pimbis. Mo na big scale. Oh, original koi. Oh.
Wala ka ko.
Oh, susoy. Blue, murag shark. Oh, susoy. Koi, patterns internet. Oh, kuha gyud. Three colors nga marble.
Gwapo ng marble ko ba?
Oh. Ting mahala na siya. Oh, pero diri sa ko barato ra, mga big scale. Ah. Diri sa ko barato lang, sa uban mahal na kayo na sa online.
Kita di.
Selected koi.
Oh, di ay kanang bitay-bitay di island. Unsa ka na?
Ay, sus.
Dili na kuan sila no.
Ihatag ko ng barato sa local color. forty na ko katuig aning isda. forty years wa pag anak si E G. Isa ra ka ang breeder ani.
Kato katong may orange oh well. Katong may orange well, kanang yellow yellow.
Oh, oh. Hmm, kana nang balag walay goldfish siguro.
Oh. Mm. For seventy-five ang ilo na ko ka na oh, seventy-five na siya anak na ko.
Kanang yellow.
Oh.
Kana lang kuan orange tanan. Oh, ang tulo.
Tulo ka orange.
Hmm.
Okay, tama na na well sa man. Sa man well.
Sa tag fifty na ata orange.
Orange ang ganita.
Wala pala. Kanang koi.
Kaysa color, koi ma tanan.
Uy man na tanan.
Oh, kanang koi. Wala gi orange no.
Ah, local lang gina-dispose ko man ng pure orange, pure yellow, pure tanan, local na.
Hmm, hmm.
So balik nimo, yatag na ko tag dos sa imo, tag piso. Ingani kadag ko, hatag na ko twenty sa imo. Mo nang ginabitay-bitay na sa kanto. Selected ko man ako adiri good. Pag-grow na ko, kana igsoon ana sobra pila kalibo, fifteen mil, ten mil.
Orange wala ang
<laughs> Pinapauna na mo ng color nga lokal. Na orange, local man na ang color kani ako din siya.
Okay na na, pilian na.
Tulong tulong yellow. O kanang duha ka yellow, duha ka pula.
Wala.
Oh, orange.
Okay mo dito baldi-baldi di.
Yeah, koi. Wala nila yung koi no. Ah, wala nila yung kuan dagko-dagko.
Kani wala hindi na hatag ang susay ng shark. Big scale.
Kita na well.
Ito. Kaya siya big scale. Oh, metallic koi.
Sus, mahal kayo sa ano, gawas. Wala po may garili sa sa pet shop. Kaya mga selected. Para po sa mga breeders nga makakaya sa presyo namo. Tag twenty-five, thirty, twenty, twenty-eight.
Oh, kwinta.
Pakita na dito daw. May problema ito, kuya, kung naapay dagko na to. Sa isaon ta lang, gamay man. Di ka rin dagko. Ang gagmay na imo ha.
Kanang gagmay boss, pila na boss?
Peter.
Kwinta.
Bubi ina.
Yung kanang kanang koi nga kuan.
Bubian ko ni. Dagko.
Ha? O kana ko.
Blow imo ha.
Kuan kanang duha.
Paano mo ni?
Oh.
Kuan mo ko?
Uy, para ba tayo plastic bag?
Dagko mo gigikuan ni
Ah.
Tayo plastic bag na dagko ba?
Papa ba?
Ba tayo plastic? Wa kay plastic.
Pila po na ang call, bossing?
Tag twenty lang.
twenty ang call.
Mm.
Nada.
Na dito. Kani aquaponics man. Kani nga tanong.
Wala na.
Aquaponics wala sa isda. Nagabuhat lang siya aquarium tapos naa siya fountain sa sulod balas.
Oh.
Mura siya ah, mag- magbuhat ko diri aquaponics. Mo yung mga shell. Dili siya dili siya white, dili siya ano kanang dili siya golden, uli white kuhol siya.
Hmm. Mura siya call gyapon. Ah, call call gyud na siya.
Oo, kuhol siya pero white na siya. Mura siya bago karon nga ginagamit namo sa ano. Ang iyang itlog oh, dili siya pink.
Hmm.
Ang iyang color puti.
Ah, oo.
Oh.
Hmm.
Oh, kaning gagmay
Ang aquarium din na siya.
pang aquarium gini siya. Oh.
Para kauno niya sa gawon pa.
Oh. Kung imo siyang brasan, muputi gyud siya.
Hmm.
Mo ni ako aquarium, ginahulugan ako og kuhol para kauno niya ba.
Kauno niya ang lumot.
Oh, tagduwa tulo ka kuhol.
Pero dili po niya siya moambak sa kuan, naog sa aquarium.
Dili dili di siya gaano, di na siya mangitlog sa taas, manaog na po siya.
Ay, nagapangitlog yan na siya.
Hmm. Dili siya budagan, makaon po niya siya. Dili siya hugaw para ang mga golden kuhol nga ato ng tao. Paggawas sa golden kuhol, makaon na to. Kini sila karon mo ni mga hinlo nga mga kuhol.
Hmm.
Nay tag singko ana, nay tag ten, nay tag twenty, depende sa breeder.